Mahigit siyam na pung celebrities ang kumakandidato sa iba't ibang mga posisyon ngayong eleksyon twenty thirteen. Ilan sa kanila sinubok ng problema sa kanilang kandidatura. May report si Mark Salazar.
Kahit matunog ang kanilang pangalan sa telebisyon at pinilakang tabing tuwing eleksyon, nasusubukan din ang kinang ng mga celebrity. Sa pagsabak nila sa politika, nagiging hamon daw sa kanila ang pagkuha sa tiwala ng mga botante, pati na ang pagharap sa mga isyong kumekwestiyon sa kanilang qualification bilang kandidato. Ang tanong, pagdating sa botohan, uubra pa kaya ang kanilang star power? Ang matinee idol na si Aga Muhlach napasama na rin sa bilang ng mga artistang sumabak sa politika. Kumakandidato siya bilang fourth District Representative ng Camarines Sur laban kay Felix William Wimpy Fuentebella. Bukod sa kanyang Filipino citizenship, kinwestiyon din ang pagiging botante niya sa bayan ng San Jose dahil hindi raw pasok sa one-year residency ang paninirahan niya roon. Pero sa huli, kinatigan siya ng COMELEC at Korte Suprema.
Sabi nga, ganun ang politika talaga. So, so be it. Nakahanda naman ako lahat kung ano mangyayari talaga.
Handa kita.
Mayo man problema, kang twenty-six anyos pa sana ko ang kalaban ko dating secretary. So, okay lang.
Residency rin ang naging dahilan ng pagkakadisqualify nung una kay Imelda Papin sa karera sa pagkokongresista sa Lone District ng San Jose del Monte, Bulacan. Katunggali niya si incumbent Representative Arthur Robes. Nag-file ng motion for reconsideration si Papin sa COMELEC at nitong ang April twenty-five, pinayagan ng COMELEC si Papin na tumakbo sa posisyon. Maging sa politika, tila hinahabol ng intriga si Anabel Rama na kumakandidato bilang congresswoman sa North District ng Cebu City. Pinuna ng ilan ang di umano'y special treatment daw na ibinigay sa kanyang pamilya nang magparehistro sila bilang mga botante. Sa kasagsagan din ng pangangampanya, nagkapalitan ng maanghang na salita si Rama at ang kanyang katunggaling si Raul Del Mar.
Ay gimong tuwa ng duha. Kaya mga sikiton, di na makatabang na ninyo.
Wala namang ibang nag, uh, naniniwala niyan. Eh. Uh, I'm physically fit, mentally alert. It's all uh, lies, uh, uh, black propaganda, hoping to to uh, fool the people that uh, uh, to vote for them because I'm no longer uh, uh, in contention at all. No?
May ilan naging problema rin ng mga artistang nahalal sa mga nakaraang eleksyon at kumakandidatong muli ngayon. Si Lucy Torres Gomez, halimbawa, pinatalsik bilang fourth District Representative ng Leyte. Hindi raw valid ang pagkandidato ni Lucy noong election twenty ten bilang substitute ng kanyang asawang si Richard Gomez. Sa kabila nito, kampante naman daw siyang hindi maapektuhan ang kanyang pangangampanya bilang re-electionist laban kay Eric Codilla.
Ilan lang sila sa mahigit siyam na pung celebrity candidates sa national at local elections ngayong twenty thirteen. Mas mababa ang kanilang bilang kumpara sa mga celebrity candidates noong twenty ten. Pero mas marami pa ring tumatakbong celebrity ngayon kumpara noong two thousand four at two thousand seven. Sa limampu't pitong celebrity candidates noong two thousand four, tatlumpu't isa ang nanalo. Bumaba ang bilang pagdating ng two thousand seven kung saan dalawampu't apat na lang ang naihalal. Noong twenty ten, limampu't isa ang nanalong celebrity candidates pero mas marami pa rin ang natalo. Mark Salazar, G M A News.